Ayusin natin to mga idol kasi nasisira yung ano natin. Kinakain kasi ng bakal dito mga idol. Kaya nabutas dito na pag ganyan, no. Habang nag ano siya, nag umaandar yung makina, so nagkaroon ng vibration yung ano natin. Pagkakaroon ng vibration niya ay talagang naano siya, nabubutas siya dito mga idol, oh. Nasasagi dito sa bakal kay nabutas. Kaya medyo na ano yung water pump natin. Abala tayo. So gagawin natin mga idol ay hanapan natin ng paraan to, kung paano to. Ano ang gawin natin? Babalutin natin to mga idol. Eh, may tubig pa ngayon eh. Oh. Tagal maubos ang tubig. Ito yung ibabalot natin dito mga idol, para po ay para po mapigilan yung ano ng tubig, yung pressure niya. Kaya pa abala tayo nito kasi mayroong tubig.
Wala man yung natin. Subukan natin mga idol na ano natin. Tapos kung mag-click ba itong ginagawa natin ngayon. Trial lang ito mga idol kung paano, kung mag-click ba talaga. Paano natin malaman kung hindi natin susubukan? So gawin natin, babalutan natin to. To. Ganyan. Tapos tutupiin natin. Yan. Ito yung tanging paraan mga idol, kasi yung in-order ko doon sa sa online, mayroon akong in-order na para pang paayos kasi matagal pa dumating. Kaya ang ginawa natin ay gawa muna natin ng paraan to para sa ganun ay ma trabaho pa rin to kahit pa paano. Ito yung gawin natin mga idol. Sunugin natin to. Yan. Kaya i-press ko kayo diretso dito. Yan na lang.
Kung anong paraan ito mga idol. Kung mayroon kayong ideya nito mga idol ay share naman ang ideya niya. Hindi tayo makagasto ng malaki. Kasi kapag palitan tong hose na to mga idol ay napakamahal po babayaran natin. Kasi yung hose na to mga idol ay nasa yung walang dugtong, yung diretso talaga, nasa one hundred meters mga idol. Kaya kapag pinalitan natin, napakalaki pong gasto. Gasto talaga tayo. Itong ginawa natin, nagagawa muna tayo ng paraan mga idol. Ayun. Ewan ko kung dadali to mga idol. Ah. So stop muna natin yung monitoring natin mga idol. So ayun na mga idol, nakabit ko na mga idol. So nilagyan natin plastic. So tapos nilagyan natin ng guma na para uh, mahigpit siya. Kasi dati ginawa yun sa isang kasama namin dito ay nilagyan na ng guma diretso. Kaya ano diyan, ma tumatalsik pa rin na ano, tumatagos pa rin tubig.
So ngayon na uh, uh, nilagyan na natin ng guma mga idol at saka mayroong plastic mga idol. Susubukan natin mga idol kung mag uh, tagumpay bang ginagawa natin. So try natin to. Pero kung hindi magtagumpay mga idol ay talagang yan lang natin. Yan. So mga idol, hindi talaga nagtagumpay ang ginagawa natin. Kaya kailangan natin ulit. Kailangan ulit.